Good morning, everyone! Welcome back to my channel again. Another day, another adventure again sa kusina. <laughs> Ano ngayon ang weather, bad weather ngayon kasi masyadong makulimlim, guys. <laughs> Tignan natin ulit ang ganap sa kitchen ngayon. Every day, every day, every day kitchen. Every day kitchen. Kitchen, kitchen. So, samahan nyo na naman ako, guys, sa panibagong araw, panibagong pag-asa ng buhay. Ayan, guys. Tulog pa ang mga people. As usual. Tignan nyo, guys, yung ano, yung dumadaan-daan dito sa harapan ng hotel. Ganda, oh. Hindi pa rin tapos ang ano, duty ko. Kaya nandito pa ako, guys. Ang ganda. Ganda talaga. Sobrang hangin, my God. Nakalayo na yung malaki. Dami ngayon naglalaro-laro dito, guys, sa harapan. Malakas kasi ang hangin, kaya naglalayag-layag sila. Wow.
Tatlo na sila. Ha? Ang galing. Against the light. Ay, against the light. Ano siya sa araw? Oh, ang galing. Ay, wala na. Naanuhan na. Wala na yung malaki, guys. Ito na lang. Galing talaga, oh. Ang lakas ng hangin. Ayan guys, oh, naglinis ako ngayon. Ito yung aking routine ngayon dahil wala pa yung supermarket, wala pa akong iluluto. Kaya habang inaantay ko yung iluluto ko sa supermarket, ay naglinis-linis muna ako guys. Ito yung aking routine today. Late na, wala pang pagkain dahil wala pa yung supermarket. Hindi pa dumadating. <laughs> Haggard guys. <laughs> Wala pa yung supermarket, my goodness. Wala pa kaming iluluto. Wala pa si Madam. Si Madam ay nandun pa sa supermarket. Maganda na ngayon ang araw. Kaninang umaga ay ano, pangit ang weather kasi makulimlim. Pero ngayon guys, tignan nyo naman. Oh, napakaganda na. Maaya, aliwalas na ang kalangitan. Pero kaninang umaga parang uulan. Maganda sana kung uulan para naman matanggal lahat yung mga alikabok. <laughs> Kasi lahat ng halaman ay may alikabok na. Sobrang hangin. So, habang inaantay ko guys, dito muna tayo. Babalikan ko kayo guys dahil wala pa akong iluluto. Kaya balikan ko kayo. Madam, dumating na. <laughs> Kaya ni Madam, my model. My what is it, Madam? My madam. We're so good and crazy. <laughs> Sa wakas guys, ay nandito na yung aming ulam. Wow, this is a chicken. What is that, madam? This is a...
Ποράς.
Ah, this for us. Oh, ay!
Άμα είναι μαλάκας ο άνθρωπος.
<laughs> Έφυγε όλα.
Ναι, γιατί άμα κρατάει, κάνει μαλακία, κάνει μαλακία.
Όλα. Καλά, εντάξει ρε madam. Γιατί κάνει έτσι ρε madam? You're so pretty ρε madam. Guys, dumating na yung aming supermarket. <laughs> At mag-start na ako magluto, guys. Dahil ang tagal yung aming supermarket. Baka easy food na lang ba.
Άσε τώρα τα βίντεο.
Ay, yun. Oh, siya to video re madam. So pretty. <laughs> You're so pretty re madam. Wow, yung madam, kita yung madam mo. Is cooking, madam. Chicken, grilled chicken. Madam, we grill all.
Τι all this?
No way, for one, one, one. So we're not cook another food.
Εκεί. Grill.
Yeah.
Ναι.
You are afraid to grill it there. <laughs> You always said, Iki! <laughs> Why you don't want to grill in the corner, eh, madam?
Not good.
Not good. Better in the pan.
Ναι.
So I will make potato with the boys also. Also, I will not cook. This is our food today.
And this we give for σουβλάκια.
Yeah. Enough this, re, madam, eh?
Ναι.
This is our lunch. Oh, very big. Really now. Really now big. Okay. Yan, guys. Yan, guys, ang ating menu for today.
Ito guys yung ano, yung dumating na supermarket. Ito ngayon ang aming menu. Si Madam ang nagtempla, of course. <laughs> Kasi gusto niya kasi guys yung ano, yung maalat. Kasi pag ako yung nagtempla, walang lasa. Ayaw ko kasi na maalat eh. Mas prepare ko kasi yung mag-add siya ng ano, salt. Pero si Madam ay siya, ayaw niya. Kaya ito lang muna ang aming lagay muna natin doon sa ref. Ito naman ay yung isda na ano, glosa. Ilalagay doon sa ref para sa susunod naman na araw. At ito naman, today ay para ngayon. Ngayon ito guys, ngayon. Ilagay ko siya here. At ito naman guys, i-divide ko sa dalawa para sa susunod naman na araw. Ayan. Susunod naman na araw. Ayan. Lagay natin sa freezer. Lagay sa freezer. Kasi kailangan, kailangan, kailangan. May inaantay pa akong ibang ano, ibang, ayan, nawala na naman ako ng ulo dyan sa live ko, ay sa video ko. <laughs> May inaantay pa akong ibang ano guys. Ayan. Ibang grocery naman ang inaantay ko. Tapos na naman kasi yung isang linggo, kaya kailangan na naman mag-grocery. Kailangan natin divide, divide. Divide sa 2, divide sa 1. Para magkasya sa fridge.
Yan guys, tayo mag-grill muna tayo ng ulam kasi yan na lang yung ano ba. Kararating lang yung supermarket. Yan na muna guys kasi walang patungan. Patungan. <laughs> Kaya dyan na lang muna tayo. Ito, grill tayo ng manok. Okay. Grill tayo ng manok. Sobrang late na kasi yung dumating yung ano ba, yung supermarket. Kaya yung madalian na lang ang ano, lulutuin. Tapos nag-boil na lang ako ng patatas guys. Yun na lang ang aming lunch. Okay na rin yun. Kasi late na, alas 3 na. May ayos yung mga supermarket na dumating guys. Ito. Lahat. Yan na lahat. Pero meron pa rin akong inaantay na supermarket para doon sa gulay naman. Yun ang aking everyday work dito sa kitchen. Silip muna tayo doon sa labas. Para maka ano naman tayo ng hangin. At yan. Ito, ah. Yan guys. Balikan natin yung niluluto natin. Ah, baka sunog na. <laughs> Tingnan nyo. Sandwich. Sandwich.
Sauce. Natin ito para dun sa sandwich. I-grill ko to guys para dun sa sandwich naman. Lagay natin sa oven. Para dun sa lagay natin sa microwave. Ito na. Ito na. Ito na.
Ako din namin.
Ayan na guys.
Let's eat!
Tapos na guys. Ito.
Yay! Sarap naman yan.
Rice.
Rice. Yay! <laughs> Yay!
Yay! Kainan na. Saya-saya na.
Ah.
Kumain ka na des at lumayas ka na.
Yay! Kayo man.
Sige.
Tara.
Tinawag mo na si madam?
Oo. Tinawag na namin. Yay!
Kakain na. Kain na tayo guys. Kain na tayo, eh, Madam Eki. What are you doing, Madam Lemon Pali? Wait, matching zili. Ito guys, oh, ginawa ko to. Yan. Tapos na kaming lahat kumain. Tingnan nyo naman ang nangyari. Oh, ubos lahat. <laughs> Ubos lahat ba? Oh, ubos lahat. Pati kanin, guys. Pati kanin. <laughs> Ubos lahat, taob lahat. Gutom ang mga staff. <laughs> Late na kasi dumating yung ano, yung supermarket, yung nag-deliver. Kaya late na kami nagluto. Alas 4 na ng hapon, tanghalian ka. Pero yung isa pang supermarket hindi pa dumating, kaya inaantay ko pa guys. Yan na guys yung delivery. Delivery.
Έτοιμο. Ελιάς.
Sana'y di na. Abga. Dumating na ang aking inaantay.
Sweet, asan yung tray na maliit?
Ha?
Tray na maliit.
Anong tray na maliit?
Saan yung isa?
Ayan sa baba.
Lagayan ng ice?
Yes, akala ko ako yung tinatanong niya, anong pangalan mo?
Nasaan yung lagayan ng ice, sweet?
<laughs> Lagay ng ice.
Ice ba para sa beer?
Nandun.
Ha? Plastic ba?
Oo, nasa baba. Doon sa bar.
Και αυτή το τόσο.
Wala masi. Sinasta. What is that? Ah, Pinasto?
Γιαούρτι.
Και άλλο έχει γιορτή.
Ναι, ένα μεγάλο, δύο μικρό.
Πόσο?
Πόσοι γράφει στο χαρτί;
Ναι. Γιατί;
Τι γράφει έτσι, τι να κάνω εγώ, εσείς παραγγείλετε, όχι εγώ.
Έλα να βοηθήσουμε εδώ γιατί δεν ξέρω να διαβάσει.
Εντάξει. Πάμε.
Έλα, πάμε. Αυγά.
Γιαούρτι έχουμε, ντομάτα αλφάλφα έχουμε, ντοματίνια βιλανίδια έχουμε, ροκαμίνι έχουμε, σπανάκι μίνι έχουμε, iceberg, iceberg,
Iceberg, πού είναι;
Φέρνει iceberg, να
Να το. Iceberg. Πες μου.
Αγκούρια έχουμε,
Αγκούρια έχουμε.
Ναι.
Εδώ, εδώ, εδώ.
Βούτυρο.
Αυτή μπαλεντζάνι.
Ναι, δεν ξέρω.
Βούτυρο έχουμε, βούτυρο. Να.
Βούτυρο.
Εδώ,
Βούτυρο.
Περίμενε.
Γιατί τόσο πολύ;
Αυτή 5 κιλά, αυτός 2 κιλά. Εσείς θέλει 7.
Πώς;
Και άλλο.
Όχι, μικρά θέλει.
Μικρό και μεγάλο.
Ναι.
Για πόσα κιλά;
Γιατί εγώ γράφει όλα.
Ναι.
Δεν γράφει αυτά.
Γράφει, γράφει εδώ.
Δεν γράφει αυτό.
Δεν γράφει αυτό, ρε.
Περίμενε να βλέπουμε τώρα.
Μόνο μεγάλο γράφει.
Πόσα κιλά; Πόσα κιλά γιαούρτι;
طب استنى يا عم عبد الله عشان هو 5 كيلو، هي كلامها صح.
5 κιλά. Άλλο.
Πράσινες πιπέρ.
Ναι.
Μπελοχρώμης πιπέρ.
Ναι.
Πορτοκάλια 27 κιλά.
Να το.
Λεμόνια.
Ναι. Εδώ.
Λεμόνια φι; Αυγά.
Ναι.
Ναι,
Αυγά έχει.
Ναι.
Τρία.
Μελιτζάνες.
Ναι.
Κολοκύθια,
Ναι.
καρμπούζια,
Ναι.
μπεπόνια, νεκταρίνια, ακτινίδια, σταφύλια,
Ναι. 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 Ναι.
γκόντα τριμμένο.
Ναι.
Ναι. Πάμε το άλλο χαρτί. Σκόρδα.
Ito.
Να το.
Εδώ.
Άλλο μπατζάνα.
Μελιτζάνες.
Να το άλλο, ναι.
Άλλο μελιτζάνες, ναι. Κοτόπουλο.
Ναι.
Κισερινό.
Κισερινό, κοτόπουλο κισερινό.
Ναι.
Αυτό παραπάνω να πάρω πίσω.
Αυτό δεν ξέρω να αυτό. Δεν πειράζει να ρωτήσω.
Να πάρουμε πίσω. Ναι. Να πάρουμε πίσω.
Όχι, να ρωτήσω το... Δεν γράφει από εδώ.
Το αφεντικό σου.
Εντάξει, μπορεί να είναι χρωστά.
Ναι, εντάξει.
Πάμε.
Γεια σας.
Γεια σας, ευχαριστώ πολύ.
Εμείς.
Νερό, νερό, κρυό.
Ayan guys, dumating na yung aking order for today. Ayan ang aking inaantay. Yan ang mga stuff for today, guys.
Sao ka ah.
Tao ka nga, Des.
Hindi nga ako nagsao. Welcome back.
Ito guys ay aming pagkain. Wala nang mga ulo. Prepare na naman kami para bukas, guys.
Para bukas.
Para bukas.
<laughs>
Para bukas.
Talaga.
Ay, hindi na kasya. Marami pa ba? Hindi na kasya. Ano naman ulit?
Ano naman, ere nang Batanggenyo ako. Batanggenyo ako.
Ilan ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Di?
9, 9.
Uy! Uy, uy, uy.
Three piece. Three, eh.
Nine, guys. Si Madam mo.
Kain tayo.
Kain na tayo.
Kain na tayo.
Ito po yung aking dalaga. Sexy. Ito po ay para bukas. Para sa mga orders. Pampansit. <laughs> Ang pansit. Ito, tingnan yung mga ano, talong. Ang lalaking talong pero wala yung buto. Oops. So, ayun na nga guys. Tapos na naman ang isang araw. Ayan. Ayun o.
Ay, dyan, yan?
Oh. Ayan guys. Tapos na naman ang isang araw. Tapos na naman ang duty. Ay, so hanggang dito na lang ang aking vlog for today, guys. See you next vlog. Thank you for watching. God bless you. Mahangin kasi guys sa labas. Bye-bye!